Let's go! Let's go, bro! Let's go! Everybody, make some noise! Let's go! Ready, gentlemen?
Ganyan! Baba kayo ng kotse niyo! Baba!
Kaya na tuloy! Kaya na
Euan!
Pwede ba, Inna? Tigilan mo na si Euan!
Ano ba, Francis? Bakit mo ba pinipilit na si Euan makipag-race sa'yo? Tingnan mo nga, oh, he's drunk!
Naririnig mo ba sinasabi mo, Inna? Ba't iniisip mo pa siya kaysa sa akin?
Anong pakialam ko kung lasing siya at mabangga siya dyan? Dapat sa akin ka concerned! Boyfriend mo ako, Inna! Huwag mo nga sigaw si Inna! Tumahimik ka!
Tama na yan!
Tumahimik ka!
Tama na yan!
Tahimik ka naman!
Tama na!
Ano? Lumaban ka!
Tama na!
Tumayo ka!
Francis! Tama na! Tama na sabi! Bakit mo ba pinipilit makipagkarera sa'yo si Euan?
Dahil gusto ko mapayasa sa lahat ng tao dito, Inna. Lalong-lalo na sa'yo, Inna. Gusto ko malaman mo na hindi niya kaya manalo sa akin.
So this is just about you winning. Huh? Bakit? Para saan? Mananalo ka naman talaga by default. He's drunk!
By default? By default, Inna? Sige, then you be the judge, Inna. Hindi mo ba napapansin? Hindi mo ba nararamdaman? Ikaw yung pinaglalabanan namin dito.
Huwag mo idamay si Inna sa away natin! You should be protecting her!
Kung tarantado ka, huwag ka mangialam! Huwag mo sabihin wala akong boyfriend!
Tama na! Tama na!
Susobra ka na!
Hindi yun yung issue dito. Francis, it's your attitude. Yung pagkatao mo yung questionable dito. Anong klaseng tao yung kaya magpahamak at manakit ng ibang tao para lang mapatunayan that he's better than everyone else? Nakikipag-compete ka. For what? Hindi mo ba naisip na baka may mapahamak na iba dahil just sa gagawin mo? Tama ba yun?
I'm always right, Inna. At na-prove ko yan sa'yo. Kaya nga ako'y pinili mo maging boyfriend, di ba? Now please, I need reassurance. I want you to say it.
Hindi na kita maintindihan. Anong gusto mo sabihin ko?
Na ako yung pinipili mo, Inna. Na you love me. You're choosing me over that loser, Euan.
You know what? You're being unreasonable right now. Gusto mo akong mamili ngayon?
Oo, Inna. Yes. Gusto kong mamili ka, Inna. Sabihin mo sa akin. Sabihin mo na mas deserving ako. Sabihin mo na mahal mo ako. Na ako yung pinipili mo.